Shoutout tayo mga idol sa ating mga member. Maraming salamat kay Dailin Ido, Almalin Ponsica, Angelito Brunola, Richard Umpan, Josephine Castillo, Torin and Fair Friends, Lynn Kaligdong Vlog, Tita Jinky Perez, Tadasi Barua, Lilibit Tumagi, kay Maricel Nakil, Miss Miami Laurel, kay Sheila Budino, Merlinda Alvis, Priscilla Inot, at kay Roman Villanueva. Maraming salamat sa laging uh, nagbibigay ng kaunting halaga. Maraming salamat sa iyo, uh, Idol Sheila Bonino at kay Roman Villanueva. Malaking tulong na po ang mga iyon, mga idol. Shoutout din tayo sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker at sa mga blind community. Simulan na po natin ang ating kwento. Nakikilala niya itong si Nanay Candida dahil nga tanyag ang babaylan doon sa isla at makailang bisis na niyang nakikita ito doon. Hindi pa nga makapaniwala itong si Commander Barracuda nang makita sa malapitan ang matandang babaylan at mapagtanto na ang sinasabi ni Kaduring na babaylan na mayroong nakakatakot na lakas ay ang babaylan doon sa kabilang isla. Wika nitong si Commander Barracuda kay Kaduring. Tunay ngang malakas ang grupong iyon, During. Dahil ang grupong iyon ang kinatatakutan sa lugar ng Siquijor at pati na rin sa iba pang mga isla. Kaya tama lamang na umatras tayo para maiwasan na mas marami pa ang mamatay sa ating hanay. Hindi natin kaya ang kanilang grupo. Ngayon, kailangan na natin na bumalik sa kabilang isla at wala na tayong kaugnayan pa sa grupo ng talim. Pinutol ko na ang ating kaugnayan sa mga ito. Sumang-ayon naman sina Kaduring sa sinasabi ng kanilang pinuno. Batid nilang hindi lamang ito natatakot sa grupo nila ni Nanay Candida, kundi mas pinahalagahan nito ang buhay ng kanyang mga nasasakupan. Mas lalong humahanga ang mga ito sa kanilang pinuno.
Sina Nanay Candida naman, kahit na umatras na ang mga rebeldeng tadtad, nagpapatuloy pa rin ang mga ito sa kanilang ginagawang pagbabantay sa buong paligid. At kinaumagahan, hindi pa tuluyan na nagpapakita ang haring araw, naghukay na ang mga ito para sa paglilibingan ng mga napatay nilang talim. Pagkatapos, agad na pinulong nito ang mga kasamahan. Binabalak na nila ni Nanay Candida na bumaba na ng patag at puntahan ang mga lugar na itinuro nitong si Commander Barracuda na kinaroroonan ng dalawang mga namumuno sa grupo ng talim dito sa isla ng Figo. Nagpahayag na din ng kagustuhan ang grupo nila ni Major Gulby na sumama na sa kanilang grupo at magkasamang pabagsakin ang grupo ng talim. Sinang-ayunan naman ito ni Nanay Candida dahil iisa lamang ang kanilang pakay at mas nakakalamang pa nga ang grupo nila ni Major Gulby sa usapin ng mga talim. Dahil nga mga pulis ang mga ito at may misyon sila para pabagsakin ang nasabing mga grupo. Balak nilang bumaba ng patag mamayang pagsapit ng gabi para saktong madilim na ang buong kapaligiran pagdating ng mga ito doon sa patag. Batid kasi nilang mainit pa sila ng mga kasabwat ng mga talim doon sa patag. Kailangan nilang direktang atakihin ang kinaroroonan ng dalawang pinuno ng grupo. Ngunit bago pa tuluyan na bumaba ang mga ito, nagpasama itong si Nanay Candida kay Manong Aking, Luis, Lucas at Butchok papunta doon sa kuta ng mga rebeldeng tadtad. May sasabihin at hihilingin lamang itong si Nanay Candida sa mga ito. Sa mga oras bago ang pagsapit ng hapon, hinahagilap nila ang kuta ng mga rebeldeng tadtad hanggang sa makita nila ito doon sa unahan ng kamalig na pinagkukunan nila ni Lucas at Manong Aking ng mga armas. Agad na nakikita din sila ng mga rebelde at sinubukan na palibutan habang nakatutok ang kanilang bitbit na mga baril. Maagap naman na sinaway ang mga ito ni Kaduring na lumapit naman agad sa kanila. Wika ng kanang kamay nitong si Commander Barracuda. Ano ang aming maipaglilingkod sa inyo? Patawarin ninyo ang aming mga kasama. Patawarin ninyo ang kanilang inaasta. Sinisigurado lamang ng mga ito ang aming kaligtasan. Pagbibiro naman na sagot nitong si Nanay Candida.
Mukhang sa ginawa ng mga iyan, hindi kaligtasan, kundi makakamtan ninyo ang kamatayan. Baka mas mapadali pa ang kamatayan ninyong lahat. <laughs> Muling yumuko at humingi ng paumanhin itong si Kaduring sa kanila. At agad naman na sinabi nitong si Nanay Candida ang kanilang pakay. Nais niyang makausap itong si Commander Barracuda. Agad naman silang pinagbibigyan at pinatuloy nitong si Kaduring sa loob ng kanilang kuta. Balak pa kasi ng mga ito na ipagbukas na ang pagbabalik doon sa kanilang isla, ang isla ng Mahanay. Nagpapasalamat din itong si Nanay Candida at naabutan pa niya ang mga ito dito sa kagubatan ng Ipil. Ngayon, masusubukan niya kung totoo talaga ang mga ito sa mga sinasabing tumiwalag na sa grupo ng mga talim. Makalipas ang ilang mga sandali, dinala ang kanilang grupo doon sa isang medyo may kalakihan na kubo at iniharap ang mga ito kay Commander Barracuda na sa mga pagkakataon na iyon, gulat na gulat nang makita ang presensya ng babaylan kasama ang grupo nito. Malugod naman silang tinanggap ni Commander Barracuda. Tanong ng Commander sa kanila, "Ano ang kailangan ninyo, Lola? Mukhang mahalaga ang bagay na iyan dahil sinadya niyo pa ako dito sa aming kuta. Huwag kayong mag-alala. Tutuparin ko ang aking sinasabi. Bukas na bukas din, aalis na kami dito sa islang ito at babalik na kami doon sa isla ng Mahanay." Hindi yan ang gusto ko at pakay sa pagpunta dito, Commander Barracuda. May hihilingin ako sa grupo ninyo at isa ito sa mga paraan para mapatunayan mo ang iyong mga sinasabi. Hihilingin ko sa grupo ninyo na manatili ng ilang mga araw sa islang ito. May mga maiiwan kaming kalat. May mga galamay pa ang grupo ng talim dito sa isla ng Figo. At nais kong kayo ang maglilinis sa mga ito. Matapos namin na mapatay ang dalawang namumuno dito sa isla ng Figo, isusunod na namin ang apat na mga alas. Hindi maaaring kumalat pa ang kasamaan ng mga ito sa mga karatig na isla. Kaya mas nakakabuting patahimikin na habang maaga pa. Napatulala itong si Commander Barracuda sa kanyang narinig. Ibig sabihin lamang kasi direktang makipagsabuatan ang kanilang grupo sa grupo ng babaylan. At ibig sabihin din maaaring kinakalaban na nila ang dating mga kasabwat na mga talim.
Ngunit kakaiba ang mga titig nitong si Nanay Candida na parang nagbabanta. Tulad nga ng kanyang sinabi sa kanyang mga tauhan, mas nakakatakot na kalabanin ang grupo ng babaylan kaysa grupo ng talim. Kaya nang makabawi na ng wisyo itong si Commander Barracuda, sumang-ayon na ito sa kahilingan ng babaylan. Naisip nitong mas maganda kung makipagsabwatan ang mga ito sa grupo nila ni Nanay Candida kumpara doon sa mga talim. Sagot nitong si Commander Barracuda, binabalak na ng aming grupo na bukas na bukas din aalis na kami sa islang ito para bumalik na doon sa isla ng Mahanay. Ngunit sa tingin ko, mukhang matatagalan pa kami ng ilang araw sa islang ito. Papayag ako sa kahilingan mo, Lola. Batid kong kabutihan ang daan na tinatahak ninyo at hinahangaan ko kayo at ang grupo ninyo. Maraming salamat din sa pagtitiwala. Matapos ang kanilang usapan, maluwag na ang kalooban ng matanda na umalis doon sa kuta ng mga tadtad. Matagal na kasi ang panahon na alam nitong si Nanay Candida na ang mga rebelding tadtad sumasamba ang mga ito sa mga karunungan sa aral sa kanan. Kaya alam nitong si Nanay Candida na hindi masasama ang karamihan sa mga ito. Nagiging biktima din lamang ang ilan dahil sa kanilang namumuno na masama at gahaman. Kinagabihan, maaga pa ang oras, nagsimulang gumayak na ang grupo nila ni Nanay Candida. Medyo bumuti na din ang mga sugatan ng mga pulis kaya napabilis ang kanilang pag-usad. Pinili ng kanilang grupo na doon pa rin dumaan sa dinadaraanan ng mga ito paakyat ng bundok ng Ipil. Sakay ang mga ito ng kanilang mga sasakyan. Ngunit nang makarating na ang mga ito doon sa patag, pinili ng mga ito na umiba ng daan na medyo mas tahimik para maiwasan na masipat sila ng membro ng mga talim. Alam na nitong si Major Gulbe ang lungga ng dalawang pinuno ng mga talim na sinabi ni Commander Barracuda dahil kabilang din ito doon sa mga lugar sa kanilang misyon. Kaya napabilis ang kanilang pagtunton sa lugar na ito. Ang tirahan ng dalawang namumuno ng mga talim nandoon sa isang malaking bahay na malapit din sa isa pang resort ng isla ng Figo. Magkaiba ito doon sa resort na kinaroroonan nila ni Nanay Candida noong unang mga araw na pagdating nila dito sa isla ng Figo. Mag-isa lamang ang malaking bahay na iyon na napapalibutan ng mga malalaking puno ng kahoy. Ang kanilang ginawa sa gabing iyon, nagmanman muna sa buong paligid para hagilapin ang mga bantay ng mga talim.
Napansin nilang bukod sa maraming mga bantay, marami ding mga nasa loob na may mga tangan. Wika nitong si Major Golbe. Mukhang kinakailangan pa natin na matyagan ang mga ito, Lucas, Nanay Candida. Ngunit hindi na natin hayaan na makalabas sa lugar na ito ang dalawang namumuno sa kanila. Patay o buhay ang misyon namin sa grupong ito. Ngunit mas nakakabuting patayin ang mga ito. Masyadong malaki at malawak ang kanilang mga koneksyon. Kung makukulong man ang mga ito, sigurado akong makakalabas din ang mga ito dahil sa tulong ng kanilang mga koneksyon. Kaya mas nakakabuting patayin na natin ang lahat ng mga ito. At nang hindi na makagawa pa ang mga ito ng mga kasamaan, kaya nararapat lamang na ibaon na natin ang mga ito sa ilalim ng lupa. Sumang-ayon din itong si Nanay Candida para mabawasan na din ang mga masasamang nandrito sa magandang isla. Agad na kumilos na ang kanilang grupo. Inilagay na lamang nila ang kanilang mga gamit at sasakyan doon sa bahay paupahan na malapit doon sa resort, doon sa may unahan na pagmamay-ari din ng grupong Talim. Ngunit nagkukunwari na lamang ang mga ito na bisita doon sa resort para hindi na maghihinala ang mga taong nandoon sa lugar. Sina Rosa na lamang at ang mga sugatan ng pulis ang naiiwan doon para bantayan ang kanilang mga gamit. Pagkatapos, agad na pumalibot na ang mga ito doon sa bahay ng mga Talim. Naglatag na din ng mga malalakas na mga puder at sabulag ang mga ito para siguradong hindi sila mararamdaman ng mga kalaban. Pinalibutan nila ang buong lugar. Tatlong grupo, nahahati ang mga ito. Magkakasama sina Nanay Candida, Manong Aking at ang iilan sa mga antingirong tauhan nitong si Major Golpe. Nasa kabila naman sina Major Golpe, Lucas, Luis at ang mga matatandang albularyo kasama ang iilan sa mga pulis. Samantalang sina Butchok naman, Bono at ang kambal ang nakapwisto doon sa likurang bahagi ng malaking bahay. Sina Butchok ang direktang papasok sa kaloob-looban ng malaking bahay na iyon at ang magpapatumba sa mga nasa loob. Samantalang sina Major Golby naman ang kukuha ng pansin ng mga talim sa harapan. At ang grupo naman nila ni Nanay Candida ang magpapabagsak sa mga nakabantay sa paligid ng malaking bahay. Simple lamang ang kanilang palatandaan kung saan maaari na silang pumasok ng sabay-sabay. Magpapakawala ng isang matinis na boses ang mga albularyong gamit ang mga dahon nito.
Hindi mapapansin iyon ng mga talim dahil parang tinig lamang ito ng isang ibon. Makalipas ang ilang mga minutong pagmamatyag ng mga ito, magmamadaling araw na nang kumilos na ang kanilang grupo. Nagpakawala na ng matinis na tinig ang dalawang mga albularyo gamit ang mga dahon at iyon na ang hudyat ng kanilang gagawing pagpasok sa loob ng bakuran ng malaking bahay na iyon. Parang mga pusa na kumilos ang mga ito sa gitna ng kadiliman. Kanina pa nasisipat nila ni Major Golbe ang mga nakabantay doon sa harapan. Kaya malaya nilang nababaril ang mga ito at napapatamaan na ikinagulantang ng mga kalaban. Naalimpungatan ang karamihan doon sa mga nakatulog na mga bantay dahil sa umaalingawngaw na sunod-sunod na mga putok. Agaran din na bumulagta ang mga tinatamaan. Pati ang dalawang mga namumuno sa mga talim, nagulantang din ang mga ito at nagising pagkatapos lumabas sa kanilang mga silid. Agad na inutusan ang mga tauhan na tingnan ang mga pangyayari doon sa labas. Nagtatakbuhan na din ang ibang mga talim at gumaganti na din ng mga pagbaril ang iilan sa mga ito. Ngunit nakapasok na din sina Nanay Candida sa bakuran na iyon at agaran nilang inatake ang mga nagkakagulo na mga bantay. Bukod sa mabilis ang kanilang mga kilos, kargado din ang mga ito ng mga usal. Kaya hirap ang mga kalaban na makita ang mga pinanggagalingan ng mga pag-atake. Habang nagkakagulo ang mga bantay at ang grupo ng mga talim sa loob ng bahay, agad na umibis na din ang apat na magkakapatid na sina Butchok, Buno at ang kambal na sina Abu at Akiko papasok sa loob ng bahay na iyon. Dumaan ang mga ito sa likurang bahagi na mabilis na lumundag papasok ng pader at gamit ang kanilang mga usal na sa bulag, walang kahirap-hirap na nakakapasok ang mga ito sa loob at agad na pinatumba ni Butchok ang dalawang nandoon sa bandang kusina. Pagkatapos muling naglatag ng mga usal ang mga ito para matuntun agad ang kinaroroonan ng dalawang pinuno. Matapos ang ginawa nitong si Butchok, napagtanto nilang nasa ikalawang palapag ang dalawa. Kaya wala nang inaksayang sandali ang mga ito. Wika nitong si Butchok sa kanyang mga kasamahan. Buno, kami na ni Abu ang papanhik doon sa ikalawang palapag. Dito na kayo sa unang palapag at pabagsakin na ninyo ang lahat ng mga nasa loob.
Matapos lamang iyon, mabilis na naglatag ng mga portal itong si Botyok at pagkatapos walang ano-anong pumasok agad ang mga ito. Kasama ni Botyok ang isa niyang kapatid na si Abo, samantalang sina Buno naman at Akiko napakabilis na hinahalughog nila ang unang palapag at inaatake ang bawat masipat na mga kalaban. Gamit lamang ang mga sapak ng mga ito, agad na mapapatulog ng mga ito ang mga kalaban. Mga talim lamang kasi ang mga nandoon at hindi kalakasan ang mga tangan at kakayahan ng mga ito sa aspitong mga usal. Samantalang doon sa ikalawang palapag, agad na bumulaga sa kanila ni Botyok ang limang mga nandoon na mga bantay ng dalawang pinuno. Kasalukuyan na nasa gilid ng bintana ang mga ito at sinipat-sipat ang kaguluhan sa labas. Nagkabulagaan ang mga ito na nagiging sanhi para mapasigaw ang mga pinuno. Wika ng isa sa mga ito na isang matanda. Animal! Nakakapasok na ang ating mga kalaban dito sa loob. Patayin agad ang mga iyan. Ngunit sa kabila ng lahat ng pagkagulat ng mga ito, nagtataka din ang dalawang namumuno dahil mga bata ang biglang bumulaga sa kanila doon sa ikalawang palapag. Hindi makapaniwala ang mga ito na inaatake sila ng mga ganitong gulang lamang. Agad naman na kumilos ang lima sa mga ito. Sabay na nagbato ng usal ang mga ito at papaatake na doon sa dalawang mga bata na sina Botyok at itong si Abo. Agad naman nawikan itong si Botyok. Abo, ikaw na muna ang bahala sa limang iyan. Pababagsakin ko lamang ang dalawang pinuno. Tumango naman itong si Abo at pagkatapos ubod ng bilis na kumaripas ng takbo ang bata papasalubong doon sa limang mga kalaban. Sa bilis ng kilos nitong si Abo, sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad nang naabot na nito ang lima na sobrang nagulat sa kakaibang bilis ng bata. Agad na inaatake nila ng mga pagtagbas ang batang paslit sa hawak nitong mga itak. Yumuko lamang itong si Abo at iniwasan ang ginawang pagtaga ng dalawang mga talim na nakakalapit na sa kanya. Ang limang ito ang pinagkakatiwalaan ng dalawang pinuno dahil sa kanilang lakas na mas lamang sa mga ordinaryong mga talim. Ngunit walang kaya ang mga ito kay Abo.
Nang maiwasan ni Abo ang pagtaga ng dalawa, agad na sinapak ng bata ang braso ng isa na may hawak na itak. Napapasigaw agad ito at nahulog ang itak na hawak, samantalang lumaylay din agad ang braso ng talim nang nabali ang mga buto nito. Napasiksik na ito doon sa sulok habang naghihiyaw dahil sa sakit na naramdaman. Samantalang ang isa, isang sapak naman ang pinakawalan nitong si Abo na tumama sa tagiliran nito na nagiging sanhi para mapaluhod ito doon sa sahig. Napapasigaw na din ito dahil sa nababali nitong mga tadyang. Gulat na gulat ang tatlong mga kalaban sa kanilang nakita at nasaksihan. Nakakagimbal ang kakaibang lakas ng batang paslit na kaharap at punan pa ng kakaibang bilis nito. Ganun pa man, patuloy pa rin na umatake ang mga ito doon sa batang paslit. Agad na sinapak ni Abo ang isang papahampas pa lamang sa hawak nitong itak sa kanya. Sapul ito sa panga ni Abo na nagiging sanhi para agad na mangangarag ang mga tuhod nito at bumagsak sa sahig na duguan ang pagmumukha. Sa unahan naman, agad na naabot ni Botyok ang dalawang namumuno sa mga talim. Wika nitong si Botyok, "Hindi na kayo makakatakas pa. Hindi ko hahayaan na makapamiktima pa kayo ng marami." Napagtanto din ng dalawang mga pinuno na ang isa sa mga bata ay ang pakay nila, itong si Abo. Agad naman nasagot ng isang matanda, "Kung mamatay man kami bata, isasama ka na namin. Magbabayad kayo sa ginawa ninyong ito." At sabay nang nagbabanggit ang dalawang mga matatanda ng mga orasyon at ibinato ito kay Botyok.